Alamin kung sino ang nagsumpa sa iyo o ang nagbigay sa iyo ng kamalasan gamit ang isang pirasong binalatan na bawang. Kumuha po lamang ng isang pirasong bawang at balatan ito. At pagkatapos ay iguhit mo ng tatlong beses ang krus sa iyong palad. Tatlong beses pong krus sa iyong palad. At pagkatapos, habang nagkukros ka sa iyong palad, ay humiling ka. So halimbawa, kung sino man ang nagbigay sa akin ng sumpa, papasok ka sa aking panaginip. Hindi mo na ako masasaktan, hindi mo na ako masasaktan kailanman, at lahat ng sumpa at kamalasan na iyong ibinigay sa akin ay ibabalik ko sa iyo. Pagkatapos po, ang gawin po ninyo sa bawang na ito ay ilagay mo ito sa ilalim ng iyong tulugan. Hayaan mo lamang ito sa ilalim ng tulugan at kung sino ang mapapanaginipan mo, tiyak na yun ang may gawa ng sumpa sa iyo. Pagkatapos po ng tatlong araw, kuhanin mo ang bawang sa ilalim ng inyong tulugan, ibaon mo ito sa lupa at ang sumpa na nakadikit sa iyo ay babalik sa taong may gawa nito sa iyo. Gawin po kahit anong araw, lalong-lalo na sa gabi.